Pagka...
Pare, meron pa isa eh.
Ay! <laughs>
Pwede bang makahingi ng buhok?
Ah, okay.
Hindi ikaw. Siya.
Ah, okay.
Buhok?
Oo.
Saan?
Sa ulo mo.
Bakit? Ipapakulam mo ba ako?
Hindi, kasi may kasabihan yung mga matatanda eh. Pagka isinama daw yung buhok ng isang sikat na tao dun sa bagong unang gupit ng bata, <laughs> magiging katulad mo yung bata.
Thank you, thank you.
Wow, gentleman naman.
Pwede ba may last request lang ako?
Ah.
Ah!
Oh, litrato lang.
Ah, okay. Yun lang pala.
Course.
Sige. Oh, smile kayo, ha?
Okay. Okay. Marunong ka ba niyan?
Oo, alam ko to. Ayan, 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 ayan. Smile. Oh, ang taray. O, sige na, akbayan mo na.
Okay.
Sige na, sige na. Sige na, huwag na kayo mahiya. Sige na, akbayan mo. Magpakabay ka sa kanya. Ay, ang sweet. Gusto ko yan. Ayan, ay, ang ganda. Oh. Oh! Diba? O, gusto ba tayong dalawa naman?
Hindi na.
<laughs> Hindi, biro lang. Ay! Naku, ano ba yung muntik na malaglag? O, ayan.
Okay.
Salamat ulit ha.
Well, thank you for dinner. Thank you very much.
Pasensya ka na.
No, you shouldn't say sorry. Ako nga may atraso sa'yo eh, hindi ko man lang kita napansin dun sa date natin. Pasensya ka na, medyo magulong utak ko nun eh. But thank you anyway, ah.
Thank you.
<laughs> Bye-bye.
Bye.
Salamat.
Naiinis ako, ha? Hindi man lang niya tayo.
Huwag ka na nga maingay dyan eh. Buti na nga lang pinakain na lang tayong dinner.
Eh, di ba, siyempre, di ba alam yung na tayo?
Hindi na tayo inabuso. Ano masarap yung pagka...
Pare, meron pa isa eh.
Ay! <laughs>
Pwede bang makahingi ng buhok?
Ah, okay.
Hindi ikaw. Siya.
Ah, okay.
Buhok?
Oo.
Saan?
Sa ulo mo.
Bakit? Ipapakulam mo ba ako?
Hindi, kasi may kasabihan yung mga matatanda eh. Pagka isinama daw yung buhok ng isang sikat na tao dun sa bagong unang gupit ng bata, <laughs> magiging katulad mo yung bata. Oo.
Ah, o buhok daw.
Oh.
Isa pa.
Huh?
O isa pa daw.
Isa pa.
Ow.
Mm.
Ah. Ito.
<laughs>
Ingatan mo yan, ha?
Thank you ah.
Bye!
Bye. Uy, halika na. Nagkakagulo na sila dun.
Si Francine, dali!
Pare, si Francine! Ah, miss, miss, mamaya na yan.
Ay, Oo, lahat po kayo. Sige ho.
Miss, mamaya na yan.
Kakausapin lang muna namin si Maggie. Magpapa-interview mo si Francine. Huwag kayo mag-alala. Oo.
Sandali lang, paraan niyo.
Sandali.
Paraan niyo, paraan niyo.
Pangako yan. Magpapa-interview kami. Hayaan niyo lamang muna kami magpahinga sandali lang, ha? Maggie, ayan, paki naman to, Maggie. Nakakaloka.
Sit down,
Excuse lang, sandali, padaanin niyo kami, ha? Maupo lang muna kami, please lang. Okay, ayan.
Okay.
O, maupo ka muna. Oo. Promise
Okay.
Oo, pangako yan, pangako yan. Sige, thank you.
Let her drink first, and then she'll answer all of your questions.
Hindi mo, baka ikaw lang sumagot dito, ha?
Oo nga. Hindi mo.
Oo nga.
Wala pumirma dito sa poster, ha?
Tignan nyo yung nakapirma dyan. Francine ang nakalagay. Oh.
Eh, bakit wala dito kung ano yung ginagamit niya sa kilikili niya?
Oo nga.
Nakakahiya naman. Pati ba naman gamit sa kilikili?
Nakakahiya doon. Okay nga, napaka-clinical nga ang tanong niya.
Oo nga, oo nga.
Gimo, natanong mo ba kung nagparetoke na siya ng ilong? Ano, nag-healing na ba yung
Ito? Belen, ako ba?
Ikaw talaga
Bakit? Okay lang naman yun, ah.
Ugali nito.
Andito na yung buhok.
Buhok?
Buhok saan to?
Buhok?
Buhok saan to?
Ba't parang may maliliit? Buhok? Para saan naman to, Lola?
Anong gagawin niyo dyan?
Para saan to?
Balang araw ho, matatandaan nyo rin kung para saan yan.
Sinong bagong papa niya ngayon?
Alex daw, Alex.
Oy, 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 ano naman to, ha? Aga-aga, pambira talaga kayo.
Hey, Gibo! Ito na ang ebidensya, Pusoy!
Ayan na, prueba ko.
Ayan na mga litrato.
Ano yan? Ito na ang katibayan.
Big ni Francine.
Sino ba yun? Ba't ang itim-itim ng mukha?
Bakit ganito parang...
Eh, parang yun yung bakla sa plaza ng San Linggo eh.
Gawa, niloko mo yata kami. Kaminin mo na.
Dali, ano ba?
Ang itim-itim naman yan.
Parang malayo.
Hindi naman si Francine yan eh.
Siya yan!
Hindi, meron to eh. Hindi lang marunong yung kumuha.
Wala akong boses.
Ano? Eh, bakit naman ka ng boses? Subukan mo, baka nakasara lang yan. Ha?
Wala nga akong boses.
Sige, subukan mo pa. Ha? Ano ba yan? Sige, taas na mo pa. Ha? Wala kang boses. Wala. Sige, magbihis ka. Pupunta tayo ng ospital. Sige, bilisan mo, magbihis ka. Dalian mo. Kumain ka na naman kasi ng chocolate eh. Ang tigas ng ulo mo. Bilisan mo, magbihis ka. Hello? Dr. Ricardo Salvador, please.
Oo, the wings.
Ay, wala siya ngayon sa Makati Med. Kailan pwede magpa-appointment si Francine? Nasaan siya? Saan yon?